Magandang araw po muli sa bawat isa. Magbabalik po tayo sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos o batas ng Panginoong Hesukristo. At ang ating teksto sa pagkakataong ito ay nasa Mateo 7:13 hanggang 14. Basahin po natin. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwag ang pintuan at malawak ang daan patungo sa kapahamakan at ito ang dinadaanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay at kakaunti lang ang nakakasumpong niyon. Sa pagkakataong ito, ito yung ating ipalalagay na ika-22 utos ng Panginoon Kristo. At kitang-kita po natin ang ipinag-uutos ng Panginoon sa kanyang mga tagasunod sa talatang ito. Ano ang kanyang nais? Na pumasok tayo sa makipot na pintuan at lumakad sa makitid na daan. Pero iiksian ko lamang po ang pamagat na ganito: pumasok sa makipot na pintuan. Pumasok sa makipot na pintuan. Pero huwag nating kakalimutan yung dumaan sa makitid na daanan sapagkat saka lamang tayo hahantong doon sa buhay kapag kayo ng ating nilakaran. Hindi nangangahulugan na pag pumasok ka na ay nandun ka na sa hangganan. Ikaw ay nagpapasimula pa lamang na dapat lumakad sa makitid na daanan. Nawa po ay hindi tayo titigil doon sa pagpasok sa pintuan, kundi tayo ay lalakad tungo sa hantungan ng ating pananampalataya. Yan po ang alam kong ibig sabihin ng Panginoon dito. Sa ating kapanahunan ay nakikita natin sa ating mga lansangan ang patuloy na pagsasaayos sa ating mga kalye. Pagpapaganda, pagpapalawak, paglalagay ng highway, expressway, skyway, broadway, at kung ano-ano pa. Nagpapakita ito na sa natural na buhay ay ayaw ng tao ng masikip at maliit na daanan. Katotohanan po yan. Siguro nag-aalangan tayo kapag masikip ang ating daraanan, yung mga ali. Napakadelikado po niyan. Yung pala naman, pagdating sa Panginoon Hesukristo, ay ninanais niya na tayo ay pipili ng masikip na pintuan, makitid na daan para sa ating lalakaran. Sa landas na patungo sa buhay na walang hanggan ay pinag-uutos ng Panginoon sa kanyang mga tagasunod na piliing pumasok sa makipot na pintuan at tumahak sa makitid na daan. Nagbigay siya ng babala tungkol sa maluwag na pintuan at sa malawak na daan na magdadala sa kapahamakan. Naway ilagay po natin ito sa ating puso't kaisipan, sapagkat isang bagay ang sigurado kapag sinabi ng Panginoon, yan po ang mangyayari.
So sa pagkakataong ito, ay pupunta muli tayo doon sa katanungan na pag-uusapan ng inyong grupo. Nawa po ay patuloy kayo nag-e-enjoy sa bagay na yan na inyong ginagawa, at kung kinakailangan din namang magpanalanginan kayo, ay gawin po ninyo. So ang tanong natin, anong landas ng buhay ang iyong tinatahak sa ngayon? Makipot o malawak, paano mo masasabi? Anong landas ng buhay ang iyong tinatahak sa ngayon? Makipot o malawak, paano mo masasabi? Maging tapat kayo dito sa bagay na ito. Dapat nating tandaan na ang Panginoon ay ayaw niya ng sinungaling at mapagkunwari. Ang pagpapalaya ng Diyos ay nandoon sa pag-amin sa ating kalalagayan. Sige po, punta kayo ng inyong grupo sa pag-uusap sa katanungang ito. Muli po ninyong i-post ang videong ito. Magbabalik po tayo sa ating ginagawang pag-aaral. Pag-uusapan natin ang ating unang punto. At ito, bakit marami ang pumipili sa malawak na daan? Bakit marami ang pumipili sa malawak na daan? Sinabi po yan ng Panginoon at hindi pwedeng nagkamali o nagkunwari ang Panginoon. Yan ang talagang nakita niya sa mundong ito. Pero ano nga ba ang dahilan bakit marami ay pumipili sa malawak na daan? Number one, hindi naniniwala sa magiging resulta nito. Hindi naniniwala sa magiging resulta nito. Maraming tao ay hindi pinapaniwalaan ang resulta ng bagay nito. Bagamat marami naniniwala sa Diyos, lalo na rito sa Pilipinas, makikita natin na siguro dito ay mahigit 90% ang may relihiyon at nagsisimba sa kanilang mga bahay-sambahan. Pero naniniwala kaya sila sa magiging resulta ng kanilang landas na kung saan minsan ay lantaran na sila'y hindi nabubuhay sa tama o kaya ay tila hindi lumalakad sa makitid na daanan at yung mga iba naman ay patago. Hindi po yan naitatago sa Panginoon. Pangalawa ay nalululong sa makamundong kasiyahan. Nalululong sa makamundong kasiyahan. Sinabi ng Biblia na ang kasalanan ay bumibihag at katotohanan ng bagay na yan. Sinasabi ko nga na ang kasalanan ay parang droga na kapag ginawa mo ng isa, dalawa, mahihirapan ka ng umalis.
At malamang ay gagawin mo na yung pangatlo. Yan ay sapagkat ang kasalanan ay bumibihag, ang kagustuhan ng laman ay bumibihag. At nawa po ay maobserbahan natin ang katotohanan yan sa ating mga buhay. Pangatlo ay natatakot na alimurain ng iba. Natatakot na alimurain ng iba. Marami na po akong nakikitang taong ganyan. Ayaw nilang umalis sa mali sapagkat mas higit nilang pinapahalagahan ang sasabihin ng ibang tao sa kanila. At alam natin na hanggat ang isang tagasunod ng Panginoon o mananampalataya ay man-pleaser, nais niya na bigyang kaluguran ng kanyang kapwa, mahihirapan siya sa pagsunod sa Panginoon o kaya ay nangangahulugan niya ng paglakad sa makitid na pintuan. Pipiliin niya ang malawak na daan sapagkat natatakot siya sa sasabihin ng kanyang kapwa. Ang tawag minsan ng Biblia diyan ay kaduwagan. At alam natin sa Pahayag 21:8 na ang mga duwag ay hindi magmamana ng buhay na walang hanggan. Ang pang-apat kung bakit marami ay pumipili ng malawak na daan ay sapagkat panatag sila sa maraming kasama. Sapagkat panatag sila sa maraming kasama. Maraming taong ganyan. Ang kanilang pamantayan na ang kanilang landas na ginagawa ay marami ang gumagawa nito. Ganyan din naman sa relihiyon. Ang hanap natin ay marami sapagkat natural sa tao na walang takot sa Diyos na susunod sa karamihan kaysa sa magpasyang sumunod sa Diyos na kalimitan ay iba ang landas nito sa karamihan. Nakita natin yan doon sa sinabi ng Panginoon at marami ang makakasumpong nito. Bakit kaya minsan na ang tao ipinagmamalaki niya ang kanilang grupo na sila ay marami doon? Hindi nila alam ang sinabi ng Panginoon na kapag ka marami ng tao diyan, nagugustuhan ito ng tao, obserbahan natin kung paano sila nabubuhay. Sila ba'y nabubuhay sang-ayon sa kagustuhan ng laman? Pinipili nila ang malawak na daan. Sana'y alam natin ang mga bagay na ito ay kinakailangan nating magpasya na piliin ang nais ng Diyos o kaya ay ang Diyos. Huwag nating ilagay sa ating mga puso't kaisipan ang kapanatagan sa maraming tao. Napakadelikado ng bagay na yan sa mundong ito. Ang ating panglima, kung bakit marami ang pumipili sa malawak na daan, ay nasisikil sila sa makitid na daanan. Nasisikil sila sa makitid na daanan.
Yan po ay pinapakita ng Biblia na marami ay aalis sa landas ng buhay sapagkat nahihirapan sila, nasisikil sila na hindi nila nagagawa ang kanilang kagustuhan sa laman. Magmamana sila ng kapahamakan sa walang hanggan. Yan ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Sa ating ikalawang punto ay pag-uusapan naman natin ang mga katangian ng malawak na daan. Ang mga katangian ng malawak na daan. Number one, maraming tao. Maraming tao. Katulad yan ng ating napag-isipan doon. Mga tao na walang inaasam kundi matugunan ang hanap ng kanilang laman. Hindi naganap sa istorya ng Biblia na mas marami ang tao na sumusunod sa Diyos kaysa sa umaalis sa landas ng Diyos. Never na nangyari yan. Maalala niyo yung sinabi ko sa nakaraan na hindi rin nangyari na mas maraming mangangaral ng tama kaysa sa mga bulaan. So maging maingat tayo sa mga bagay na yan. Kaya't alam po ninyo itong mga batas ng Panginoong Kristo, ito ay magdadala ng matuwid na daan at hindi nito kinikilala ang relihiyon o sekta o grupo ng tao sapagkat ang mensahe nito ay matuwid na pamumuhay sa kaharian ng Diyos. Pangalawa na katangian ng malawak na daan ay madaling daanan. Madaling daanan. Siyempre naman, katulad ng sabi ko na ang tao ay naghahanap lagi yan ng maluwag na daanan, ipinapakita sa practical na buhay na nais talaga ng tao na landas na malawak. Sapagkat sa landas na ito ay walang pamantayan, madaling dumaan at kinaaliwan ng marami. Tingnan niyo ito mga kapatid. Bakit kaya maraming iglesia ay hindi itinuturo ang mga batas ni Kristo? Nasisikil sila sa bagay na yan, nagiging makitid ang kanilang daanan at ayaw nila niyan. Katulad din naman ng mga tao sa mundong ito na ayaw niya hanggat maaari ng batas-batas. Ganyan din naman sa mga tao na ordinaryo. Ayaw nila na bigyan mo sila ng pamantayan dahil gusto nilang gawin ang gusto nilang gawin. At sabi ko nga ay madaling dumaan sa malawak na daan dahil kinaaliwan yan ng marami. Ang pangatlo natin ay sa malawak na daan ay oportunidad sa material na bagay sa mundong ito. Oportunidad sa material na bagay sa mundong ito. Alam natin ang katotohanan na kapag ka ang tao ay natuon sa mga bagay sa mundong ito, marami siyang gagawin para magkamal sa mga bagay sa mundong ito at kanyang maiiwanan ang landas ng buhay.
Hindi ba ninyo napapansin na sobrang kaabalahan ng tao sa mundong ito? At maalala ko yung sinabi ng Panginoon bilang babala na sa panahon ni Noe, na siya ring mangyayari sa mga huling araw ay ang kaabalahan ng mga tao sa mga bagay sa mundong ito. At hindi ba ninyo napapansin na maraming tao ay walang panahon para hanapin ang Diyos? Pero kahit sasabihin ko yan, kung nais mo pa rin na tugunan ang kagustuhan ng iyong sarili, kulang ka sa pananampalataya na ito ay mangyayari sa mga nalalapit ng panahon, hindi mo gagawin ang pagbabago sa iyong buhay. Material na bagay ang pagtutuunan mo ng mahabang panahon sa iyong buhay at makakaligtaan mo ang nais ng Diyos. Tandaan lang natin na yung mga binanggit ng Panginoon sa Lucas 17:26 hanggang 29 ay mga bagay na natural na pangangailangan ng tao na kahit yun, yung mga bagay na alam ng Diyos na hindi masama, pagkayon ay inuna mo kaysa sa Kanya, maaring ikapahamak ng iyong buhay. Basahin po ninyo yung binanggit kong talata sa Lucas 17:26 hanggang 29. Isama nyo na rin ang 30 na binalaan din tayo sa pamamagitan ng asawa ni Lot. Ang pang-apat na katangian ng malawak na daan ay nag-aalok ng popularidad. Nag-aalok ng popularidad. Alam niyo, hanggang ngayon ay marami akong Kristiyanong nakikita na inaangkin yung sinabi sa mga Israelita, you will be the head and not the tail. Ibig sabihin nun, sila ay mailalagay sa mataas na kalalagayan sa mundong ito. Hindi nila alam na yan ay mapanganib sapagkat kontrolado ng dyablo ang sanlibutang ito at ang paghahangad ng popularidad, karangalan sa sarili ay napakadelikado. Inaangkin din nila yung sinabi kay Abraham, and I will make your name great. At nakakalimutan ang sinabi ng Panginoon, if you wanna become great, you will be the servant of many. So diyan ay makikita natin na magkaiba ang pamantayan sa Old Covenant, sa New Covenant. If you wanna become great doon sa eternal kingdom ni God, then we must have to be the least in this world. Tayo ay piliing maging mababa sa mundong ito. Ang panglima na katangian ng malawak na daan ay pagiging abala sa mga kinaaliwan. Pagiging abala sa mga kinaaliwan. Ito po ay isang makatotohanan sa ating kapanahunan.
Alam ng dyablo na kapag nahiwalay tayo sa pagnanais na prioridad ang Panginoon, kapag nagawa niya ang bagay na ito, ay mailalayo niya tayo sa buhay na walang hanggan. Kaya kung papansinin ninyo, ang sanlibutan ito ay punong-puno ng kaaliwan sa laman. Never before in history na meron tayong ganitong karanasan. Yung mga reels, yung mga TikTok, yung kung ano-anong mapapanood natin. Alam po ninyo, sa totoo lang, minsan ay nararamdaman ko, bagamat hindi po ako nanghihinawa dahil alam ko ang patunguhan ng mundong ito, nakikita ko na walang gaanong nanonood sa mga video na umaabot ng 40 minutes o 30 minutes. Gusto ng tao at nakakaaliw sa kanila yung mga bagay na nakakaengganyo sa kagustuhan ng kanilang laman. Masaya sila doon kaysa sila ay nabababalaan sa mga salita ng Diyos, kaysa sa sila ay pinapalakad sa landas ng buhay, ang pipiliin nila ay doon na lamang sa mga bagay na aaliw sa kanilang mga laman. Magandang katanungan yan sa isang Kristiyano. Ano ang iyong kinagigiliwan? May panahon ka pa ba sa pag-aaral o kaya ay pagbabasa ng salita ng Diyos? Punta tayo dito sa ating pangatlong punto, mga katangian naman ng makitid na daan. Mga katangian ng makitid na daan. Sinabi nga ng Panginoon na makipot ang pintuan, makitid ang daan, at kakaunti lang ang nakakasumpong na yon. So yan po ang ating una, kakaunti ang tao sa makitid na daan. Kakaunti ang tao sa makitid na daan. At sasabihin ko sa iyo, kung wala kang pananampalataya na sa dulo noon ay buhay na walang hanggan, na naghihintay sa atin ang ating tagapagligtas sa landas na makitid, sasabihin ko sa iyo, wala siya doon sa malawak na pintuan, apoy ang naghihintay sa kanila. At kung naniniwala ka na ang Panginoon ang naghihintay sa atin dito sa makitid na daanan, ay dito ka magpupursigi. Pangalawa, na katangian ng makitid na daan ay tahimik. Tahimik. Nais ko lang sabihin sa inyo, tahimik po yan pero hindi malungkot. Sapagkat nais ng Diyos na siyang focus mo, siyang kasiyahan mo, masaya ka sa mga bagay na ibinibigay sa iyo dito sa landas na makitid. Pero sorry sa mga tao na walang pag-ibig sa presensya ng Diyos at ang laging hanap niya ay kaaliwan o kasiyahan sa mundong ito. Tingnan niyo po ang mundo. Talagang gusto niya ay maingay at laging masaya sapagkat sila'y nadidepress sa kalalagayan ng mundong ito kapag walang ganyan. Pero sa mga anak ng Diyos, gusto nilang tahimik, nag-e-enjoy sila sa presensya ng Diyos, nag-e-enjoy sila sa pag-alam sa mga bagay sa kaharian ng Diyos. Yan ang kasiyahan nila at pipiliin nila ang mananahimik.
Meron po akong laging napapansin sa amin na kapag ka-outing, talagang ang sasaya niyan, wala silang tulog sa magdamag, hinihintay nila ang oras. Pero pagka sa ibang bagay na may kaugnayan sa kanilang pananampalataya, sila po ay halos hindi nagbibigay ng kwalidad na oras para hanapin ang nais ng Diyos at ang landas ng Diyos. Ano pa ang nasa makitid na pintuan? Ang nasa makitid na pintuan ay kapayapaan, mapayapa. Mapayapa hindi dahil sa walang problema o walang pag-uusig, kundi dahil sa presensya ng Diyos sa kanila. Maalala ko si Apostol Pedro na pinatay si Santiago na apostol ng Panginoon, hindi yung kapatid niya. Ito po ay matatagpuan sa Gawa, Kabanata 12. Si Pedro ay hinuli ni Herodes para kinabukasan siya ay patayin. At alam po ninyo, itong dating matatakutin na ito na nagtatwa sa Panginoon ay kinabukasan alam niyang papatayin siya sapagkat sinampulan na sila sa pagpatay kay Santiago. Pero si Pedro, pansinin po ninyo at basahin niyo ang kwento at makikita niyo na siya'y mapayapang natutulog. At yan po ang nakikita ko sa mga tao na lumalakad sa makitid na daan. They have righteousness, peace, and joy. Yan po sa Roma 14:17. For the kingdom of God is righteousness, peace, and joy. So meron pong kapayapaan. At maalala ko yung sinabi ng Panginoon, "Peace I leave with you, not as the world give peace." Iba po yung kapayapaan na galing sa Diyos sa kapayapaan ng mundong ito. Ang kapayapaan ng mundong ito ay nasusukat sa mga bagay sa kanyang kapaligiran. Pero ang kapayapaan ng mga nasa Diyos ay ang pananampalatayang meron silang buhay na walang hanggan at mapanatili ang kanilang buhay sa landas na makitid at matuwid. Ang ating pang-apat sa katangian ng makitid na daan ay nandoon ang presensya ng Diyos. Nandoon ang presensya ng Diyos. Alam niyo, ang totoo po, ang paglakad sa makitid na daan ay hindi natin kaya bilang mga mananampalataya maliban na tayo sasamahan ng Diyos. At yan po ang maganda na pangako ng Diyos sa atin na hindi niya tayo iiwanan ni pababayaan man sa mahirap na landas, sa landas ng pagsubok, ang Diyos ay nandiyan. Pero sa iba, iniisip nila na kapag ka mahirap ang kanilang pinagdadaanan sa buhay, ay wala ang Diyos sa kanila. Pinabayaan na sila ng Diyos. Hindi po sa mga totoong mananampalataya, ginagamit ito ng Diyos para manatili tayong aasa sa Kanya at ang kinakailangan diyan ay paniwalaan na hindi tayo pinababayaan ng Diyos.
Ang katangian ng makitid na daan, panglima, ay kailangang maging matiisin at maingat. Kailangang maging matiisin at maingat. Yan po ang isang bagay sa katangian ng makitid na daan. Kailangang maging matiisin ka at kailangang maging maingat ka. Sabi ko nga po sa landas na makitid, hindi ka pwedeng pasuray-suray. Tingnan nyo kapag ang tao ay mahilig sa landas na malawak, kahit anong gawin niyan, susuray-suray yan. Kung anong gawin niyan, masaya siya doon sa kanyang katugunan ng pangangailangan ng laman, kaya hindi sila pwede sa makitid na daanan. Kaya naman po sa atin na sumasampalataya, kailangang maging matiisin tayo, maingat tayo, nang sa gayon ay makarating tayo sa ating hangganan. Sa bagay na ito ay makikita natin ang halimbawa ni Abraham at ni Lot. Ito pong kwentong ito ay matatagpuan sa Genesis 13:5 hanggang 18 nang si Lot at Abraham ay magkahiwalay o kaya ay maghihiwalay. Si Abraham ay pinapili niya ang kanyang pamangkin kung saan siya dako. At si Lot, gamit ang kanyang mata, tinignan niya ang mga kapaligiran at nakita niya ang isang lugar na masaya, na kung ilalarawan natin sa ating kapanahunan ay isang syudad na kung saan ay may mga ilaw, maliwanag sa gabi, naririnig ang mga tugtugan sa di kalayuan. Si Lot ay pinili niya ang lugar na yon. Alam natin na si Abraham ay nagtitiwala sa Diyos. Alam niya na hanggat nandoon siya sa lugar na pinagdalhan sa kanya ng Panginoon, hindi siya aalis doon. At yun ang pangako ng Diyos, yung Kanaan na yon sa kanya, ay ipinaubayan niya kay Lot ang pagpili. Pinili ni Lot ang malapit sa syudad ng Gomora at siya naman ay sa kabilang direksyon, si Abraham po. Sa pasiyang ito ni Lot, gamit ang kanyang mata ay inilagay niya sa panganib ang kanyang buhay pati ang kanyang pamilya. Naimpluwensyahan ng mga taga-roon ang kanyang mga anak, nagkaroon sila ng kasintahang hindi makadiyos. Gayon din naman ang kanyang asawa ay naging sakim sa mga material na bagay na siyang nagpahamak sa kanya. Si Lot naman ay nahirapan sa araw-araw sa nakikitang kasamaan ng mga tao doon. Pinili ni Abraham ang tahimik at malayo sa kabihasnan, naging madali para sa kanya ang pakikipag-ugnayan sa Diyos at naging mapayapa ang kanyang buhay. At ang katotohanan sa dalawang ito ay naglalarawan sa pagpili ng ating papasukan at ng landas na ating dadaanan.
So nais kong muling itanong sa inyo, ano ang pipiliin mo kung ikaw ay papipiliin? Sa pintuang makipot at sa daanang makitid tungo sa buhay na walang hanggan o ang malawak na daan? Sinisigurado ko sa pagkakataong ito, ang pipiliin mo ay ang makipot na pintuan at makitid na daan. Pero ang tanong ko sa iyo, ano naman ang ipinapakita ng iyong buhay? Isang bagay din ang dapat nating tandaan na hindi nangangahulugan na kapag pumasok ka na doon sa makitid na pintuan ay meron ka ng buhay na walang hanggan. Kailangan mo pa rin ng paglalakbay. Nangangahulugan yan na mahabang panahon ng paglalakbay katulad ng pamumuhay. Sa simpleng pananalita ay nais kong sabihin sa inyo ang katotohanan ito sapagkat marami akala nila kapag ka sila ay tumanggap na sa Panginoon, ligtas na sila sa buhay na walang hanggan. Ipinapakita ng Panginoon dito na yung pagpasok ay iba sa paglakad ng mahabang lakbayin. Sa mahabang lakbayin ito, ang nais ng Diyos ay nakatingin tayo doon sa Panginoong Hesukristo na nasa dulo nito. At sa paglakad dito ay magkaroon tayo ng unti-unting pagbabago sa kanyang wangis at pagdating natin doon ay nasa wangis tayo ng ating Panginoon at tagapagligtas ang nagbigay ng kapatawaran at ng buhay na walang hanggan sa atin. Sa ating pagwawakas sa pagkakataong ito, hinihiling ko na muli, iyuko ninyo ang inyong mga ulo habang tinatanong ko ang mga katanungan ito. Namnamin po ninyo nang sa gayon ay makapag-evaluate kayo sa inyong mga sarili. Anong landas sa tingin mo ang tinatahak mo sa ngayon? Malawak o makitid? Naisuko mo na ba ang makalamang naisin sa Diyos? Nalalaman mo ba ang pansamantalang kaaliwan ay magdudulot ng pighati, kalaunan o kapahamakan sa iyong kaluluwa? Kung ikaw ay tila nahuli na ng bitag, ang tanging paraan ay ang paghingi ng tulong sa Diyos. Nais mo bang gawin ang gayong bagay sa pagkakataong ito? Diyan po tayo magtatapos, pero bago po ako tuluyang magtapos ay nais kong sabihin sa inyo na hilingin niyo ang inyong leader na ipanalangin kayo sa mga bagay na bumibihag pa sa inyo sa mundong ito. Ang biyaya ng Diyos ay sumasagana sa mga taong tapat na nagpapakumbaba sa Kanya. Patuloy na sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po sa bawat isa.